Happy day, happy food trip. Taste the joy, let the good vibes slip. From grill to fried, we satisfy. Foodtrip, the reason.
Yo, ako nga pala ang inyong Ninong Crazymix at nandito tayo ngayon sa Permanent Balut Tondo. At titikman natin ang mga pagkain dito sa Foodtrip. Yan, nandito na nga pala tayo sa bagong episode na naman ng Rapsa. Kasama ko ngayon ang dalawa kong homeboy na si Doy at si two K S. Kaya samahan niyo ako. Tara, pasukin na natin. Kainan na to.
Ngayon sa Tiendesitas at nandito tayo ngayon sa Lydia's Lechon. Nandito tayo sa Short Horn. Bibisitahin natin dito sa loob ng Intramuros. At dumayo ako dito sa San Gabriel, Pampanga. Dito sa Tomas Morato.
Gutom na ako. Bigyan mo ko ng isang malupit na almusal, tanghalian at merienda. Sama mo na ang hapunan. Kaso lang, kaso lang wala akong pambili, yeah. Pwede pahingi na lang. Gusto ko na nga kumain, gusto ko na nga lumamon, gusto ko na nga pumutrip, gusto
Okay, nandito na tayo sa loob ng Foodtrip. Meron silang unlimited rice and soup with drinks na dito. Meron silang combo meal na one hundred twenty-nine lang. May chicken, may liempo, may tatlong stick ng pork barbecue. At syempre meron din silang snack ninety-nine. May fries, hotdog, nuggets, tapos steam siomai. Tapos pwede kang mamili sa dalawa na free iced coffee. Hindi ko lang alam kung anong flavor. Tapos meron silang special food trip na one hundred fifty-nine pesos. Lechon kawali, bangus, sisig, bulalo, sinigang na salmon, at syempre only rice with drinks na yan. Yan, dito lang nga pala ito matatagpuan sa Barangay one twenty-eight, Building twenty-four, Permanent Housing, Balut, Tondo. At pag napasyal kayo dito, pasyalan nyo lang tong food trip. Tulog kahit bumarandal, well okay lang, alam ko naman na magkikita pa naman tayong dalawa sa may tagpuan, tayo lang ang may alam. Alright, nilapag na po ang mga pagkain na pangbato ng food trip. At ito ang, yan, meron silang chicken, chicken barbecue, yan, may liempo. Ano to? Ano isda to? Bangus to? Bangus. Bangus. Tapos meron ditong liempo, tapos ang kanilang sisig, tapos chicken na parang teriyaki, ano, flavor, tapos barbecue. At ang kasama ko lang ay puro payat. <laughs> Ah, ready na ba kayo?
Ready na.
Ah, tara, tikman na natin ngayon kung gaano ba kasarap talaga ang pinagmamalaki ng Foodtrip P H. Let's go! Okay, una natin tikman to. Ang kanilang, ano ba to? Um, lechon, ano, lechon kawali.
Lechon.
Mm-hmm. Sarap.
Pwede pang ulam, pwede pang pulutan. Ah, sunod naman natin ang kanilang ano, sisig na talagang hindi ka magsisisig sa huli.
Sisig.
Kasi unahin na natin. Yeah. Mm-hmm. All enough, all enough. Yan, ang kanilang barbecue.
Barbecue.
Panalo rin. Tatlong stick siya. Only rice ba to? Only rice, only soup. Isang ka pa. Tsaka drinks. Diba? Magkano po to? one twenty-nine. Hindi man lang umabot ng one fifty. Kaya sa mga tropa kong nag, ano ng one fifty yan.
Ayaw pa mo kamo.
May sukli pa kayo mga repa. Fried liempo.
Fried liempo.
Diba? Pag mga ganito, kinakamay. Ito ang kanilang chicken honey glaze. Ito daw ang kanilang specialty rito. Ang Crazy Mix, Crazy Mix, nagkukutsara. Hindi, kakamay na niya. Lapit mo, lapit, lapit.
Okay.
Sa sira ang diet, pre. Ba't puro ako kumakain? Tara, atak! Ito pa, oh. Sa akin, ito naman ang titikman ko, yung kanilang liempo. Ikaw, anong trip mo?
Yung sa akin, sisig.
Sisig, oh.
Sisig. Sisig, sisig.
Nasa huli ang pagsisisig.
Pagsisisig. Pagsisisig.
Pero inuna ko kanina. Ayan, dito tayo sa liempo. Oh. Mm-hmm.
Solid, solid.
Parang may galit sila sa atin, no? Tatlo lang kami, ang dami nilang hinanda, ah. Parang ayaw nila akong pumayat. Kailan po nagsimula tong Foodtrip?
Mga ano, October eighteen ngayon, twenty twenty-five.
Ay, ito lang.
Opo.
Bago lang.
Bago lang, bago lang.
Bakit naisipan yung Foodtrip? Wala.
Kasi ano, mahilig kami mag food trip. Ah, dumadayo kami kung saan saan kami kumakain. Punta kami Bulacan, punta kami Tagaytay, Batangas, basta kung saan saan may pagkain.
Batangas, san san.
Kaya naisipan namin yung food trip kasi mahilig kami kumain. Lalo to.
You know?
Ito, mahilig talaga to kumain.
<laughs> <clears throat> Tapos, ano ang meron ng Foodtrip na pinagmamalaki nyo?
Meron kaming chicken honey glaze na fried. Tapos yung ano, bangus na malaki, tapos masarap. Ayun, ang aming best seller.
At meron kaming bestseller na bulalo.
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 Yes, bulalo.
Bangos.
Tapos yung sisig.
Yan, sisig.
Grill. Yempo, yan. Pero ang pinaka the best namin dito yung chicken honey glaze na fried.
Ayun talaga.
Sa halagang one hundred twenty-nine, only rice, only soup
Yan, yung the best namin. one hundred twenty. Only rice.
Only rice.
Only rice saka ano, with drinks na.
May drinks na?
with drinks.
Grabe. Tapos, anong, saan matatagpuan tong Foodtrip?
Tatagpuan to sa Barangay one two eight, Permanent Housing, Balut, Tondo, Manila. Building twenty-four, sa tapat ng Ismakay Market. Dito lang yan, dito lang yan.
Tapos, ah,
Sa mga, sige pre.
Follow nyo yung page namin na P H Food Trip.
Food Trip.
Foodtrip P H.
Oh, Foodtrip P H.
Uh,
Yan. Follow nyo guys, tapos pwede na rin kayo pumunta rito.
Yan.
I-chismis nyo na masarap dito. Tara, kain na kayo dito sa Food Trip P H.
tara, dito sa Food Trip P H.
Happy day, happy Foodtrip!
Happy day!
Cleanliness, ambience.
Ay, yung cleanliness, ten ako dyan.
Tsaka, ambience niya, no?
Tsaka yung sa ambience niya, ganun din. Kasi solid talaga dito.
Sa affordability, yung presyo.
Sulit na sulit, siyempre. Tapos rap masa pa. Kaya all goods na all goods, di ba?
Oo. Oh, napakain ka eh. Mukhang hindi ka nagkakain eh.
Biro mo, naka ano, mula ano, hanggang ano. <laughs> Kaya dito na kayo.
Hindi, yung taste, one to ten.
Yung taste, ten pa rin, siyempre.
Oh, wala na. Kasi napakain ka.
Solid yan eh. Oo, lanaps eh. Kaya ayaw pa mo.
Ayaw pa mo.
Ano, cleanliness, ah, ten sa akin.
Cleanliness. Kasi okay, no? Sarap tambayan.
Okay. Mm, mahangin siya, mahangin.
Hmm, tsaka malinis.
Tapos, yung affordability, okay.
Affordability.
ten din sa akin yun. Ah, goods, goods, goods.
Yung taste.
Yung taste, okay. Kasi ano, nakatatlong, nakatatlong kanin ako, ubos eh, oh.
Naubos mo ah.
Tatlong plato. Ubos eh. Tatlong plato eh.
<laughs> Tatlong plato? Sama plato.
Nakatatlong platong kanin eh.
Sa akin naman sa kanilang cleanliness and ambience. Para sa akin, napakasarap tumambay dito. Tignan mo, may mga sunflower pa. Yan. Tapos, di nila tinipid sa ilaw. Napakaaliwalas ng lugar. Kaya para sa akin, ten yun. At yung affordability, napakamura. Parang di man lang umabot ng two hundred. Siguro may three hundred ka, dalawa na kayo. Pwede mo nang i-date yung shota mo. Kaya para sa akin, napakamura nun. At ten yon para sa akin. At syempre sa taste. Diba? Napakasarap niya. Ha? Hindi siya yung mga ordinaryong mga kainan lang. Talagang ano siya, binigyan ng pagmamahal ang pagluluto. Kaya talagang masarap ang kalalabasan. Kaya para sa akin, ten yon. Score ko lahat, all three rounds, ten.
Sa akin, ten.
ten.
Then, kaya para sa amin, itong Foodtrip ay certified RAPSA! Yan, kita-kits tayo sa susunod na episode ng RAPSA. Abangan nyo kung saan kami susunod na kakain. At syempre, puntahan nyo lang tong ano, Foodtrip. Dito lang yan sa Permanent Balut Tondo. Ha?
Yeah.
Alam nyo na, Foodtrip. At ang kanilang page, Foodtrip P H.
Yeah, life's too short, enjoy the bite. Every flavor feels so right. Grilled, fried, bulalo, sisig, every moment's magic. That's so big. Happy day, happy food trip, good food, good mood.
One, two, three.
Let it all keep from lunch to night.
Isa pa, isa pa.
We make it flip. Food trip, your reggae dip.
Isa pa, isa pa. One, two, three.
Yeah, yeah. Happy food trip, food trip.